Yes mga amigos, tanap ko diri sa akong silingan. Medyo gabi na gyud ni akong na abtan diri nga nagdula sila og billiards. Bata versus malaki na. Ayun o, si Indoy, batang billiard. Dito sa aming probensya. Probensya ng Dipolog City. Ang batang Indoy Billiard Boy. Ayun, titira si Indoy. Ayun, hindi na shot. Kalaban na naman ang titira. Tingnan natin kung sino talagang mananalo sa kanila. Ayun, na-shoot. Dalawang bulang na-shoot. Parang lugi na to si Indoy. Ay, ang batang Indoy, ang batang billiard. Walang kitaan. Ito na naman si Indoy na naman ang titira. Tingnan natin guys kung tatama ba to sa bola niyang titirahan. Wala. Wala, hindi na shoot. Kalaban naman, tingnan natin kung shoot ba to. Yun, wala. Parang malas to si Batang Indoy ah. Batang billiard. Malas kasi yung titirahan niya hindi. Walang benta. Tingnan natin. Mga boys, parang masaya itong Batang Indoy ah. Kahit hindi siya pa nakashoot. Ay, ay, wala. Hindi na shoot sa kalaban. Si Indoy na naman. Whoops. Wala, parang nawala na ang laro ni Indoy. Wala pa rin ang kalaban. Oops, tingnan natin mga amigos kung shoot ba ito. Numero dos. Yun. Pumasok ah. Wow, galing. Smile na smile oh. Tatawa lang tong batang billiard oh. Kasi nakashoot na siya mga amigos. Numero, numero tres na naman. Whoops, tingnan natin kung shoot ba yan. Ayun. Wow. Amazing boy.
Oops, tingnan natin. Numero four. Ay, ay, hindi tumama. Yun. Pwede rin. Oops, tingnan natin kung shoot ba yan. Kinakabahan na si Indoy. Wala. Wala pa rin. Sino talagang mananalo? Oops, tingnan natin guys. Ayun, pumasok ah. Swerte si Indoy ah. Walang kitaan. Oops. Kalaban yung titira kasi walang kitaan. Alright mga guys, okay lang kayo dyan mga amigos. Tingnan natin kung sino talagang mananalo ngayon gabi. Ay guys, muntik na na-scratch ang bola mano. Si Indoy na naman ang titira. Tingnan natin kung shoot ba. Wow! Grabe! Ang galing ni Indoy, ang batang billiard dito sa aming probinsya Dipolog City. Whoops, ginamitan niya ng pang ano eh, pang tira kasi maliit lang si Indoy. Numero size. Whoops, tingnan natin kung paano yan shoot. Wow, muntik na pero hindi pa rin na shoot. Wow, bentang benta. Tingnan natin kung shoot ba to kay Joep. Wala pa rin. Ayan, scratch ah. Bulamano ang na-shoot. Si Indoy na naman titira. Tatama kaya yan. Wow! Kahit malayo na shoot. Ang galing tong bata to ah. Okay lang naman yan mag-billiard yung bata to. Kaya lang wag lang pabayaan yung pag-aaral kasi unang-unang talagang pag-aaral talaga ang uunahin sa batang to. Kasi pag marunong ka na mag-billiard kaya lang hindi hindi ka naman nakapag-aral, nakaw, grabe yan eh. Mas maganda talagang mag-aral ka muna, Indoy. Pang ano lang yan, billiard mo yan, pang extra extra lang yan, okay lang, pang extra extra lang yan. Kung walang pasok, ayun, pwede lang mag-practice ng billiard. Huwag lang billiard ka ng billiard. Si Indoy na naman titira. Tingnan natin. Wow! Shoot ah.
Napakagaling ng batang to ah. Numero eight na naman ang titira ni Indoy. Kung tingnan natin mga amigos kung shoot ba yan. Oops. Tagal tinitira na. Ayun, grabe. Wow, thank you naman na hindi siya pumasok yung mulmano. Numero nine na naman ang titira ni Indoy. Whoops. Wala. Wala pa rin. Merong kikitaan si ano kayang sa shot na tong numero. Tinitirahan yung nine tapos ten ang na-shoot. O ang tawag na sa amin yan, sugo. Nasugo yung ten. Ayan si Indoy. Hindi man na-shoot Indoy. Tingnan natin oh. Magaling din tong kupal to ah. Oops. Numero nine. Tingnan natin mga amigos kung shoot ba yan. Wala. Ayun. Plaster naman yan kasi lang ay yung bulumano eh na doon oh. Nandun sa gilid. Parang mahirap yan titirahin yung nine na yan. Ma, mahirap talaga yan oh. Whoops! Muntik na ma-shoot. Tingnan na natin na naman. Malapit lang yan sa hole. Kung shoot ba yan. Alright. Huwag kayong magsasawa sa pagtingin mga yun mga amigos. Wala ah. Hindi na shoot. So yes, suportahan, suportahan na naman nyo ako mga amigos. Para naman to uh, lumago din ang aking video mga amigos. Kaya lang pasensya na kayo eh, eh, hindi masyadong malinaw ang cellphone ko eh. Saka na ako bibili ng magandang cellphone mga amigos pag magkapera ako mga amigos. Kasi gusto, gusto ko rin magka GoPro mga amigos kay eh yun na shoot ah. Kasi pag maganda yung GoPro kasi mahilig kasi ako sa ride rides mga amigos. Ayun. Kasi gusto ko yung GoPro at saka cellphone. Maganda din din sa dagat kasi minsan din sa dagat din kami mga amigos. Alright. Hindi na shoot ang numero onse. Tatlong bola na lang mga amigos. Sino talagang mananalo? Wala. Muntik nang ma-shoot. Tingnan natin tong batang to ah.
Last ball.
The Billiard Boy, Indoy Batal.
Wow, wala.
Probinsya ng Dipolog City. Alright. Whoops. Ayun, natama nga yung bola. Kaya lang hindi pumasok. Ay, ay, ay. Naku, Indoy, napaka-plaster eh. Plaster kayo ang bola. Whoops. Swerte to ah, pag ma-shoot. Whoops. Ay, ay, ka Indoy, wala kang swerte. Pumasok ang numero onse. Dalawang bola na lang.
Hala ka Indoy, smile na smile oh. Napaka-happy ang kalaban mo ah. Pero dikit na dikit ang bola, mahirap yan papasukin. Sino talagang mananalo nito ah? Whoops, tingnan natin mga amigos ha. Ay ay, wala. Ay ay.
Last ball.
Tingnan natin ha, malapit na. Napaka-easy lang yan eh. Ay ay! Oh my God! Walang swerte tong batang to ah. Ay ay, hindi na shoot. Dalawang bola na lang mga amigos para mananalo to si Kuya. Gabing-gabi na talaga dito ah. Yun, ilang anong oras na to? Hindi. Tagal sila na to. Ay ay, na shoot. Grabe, napaka-plaster. Yan, last ball na lang mga amigos.
Lisod na oh.
Ayan, yung batang billiard. Marami siyang na-shoot, kaya lang hindi siya nananalo. Paano ito bang na-shoot? Ayun! Wow! Ay! Ay! Pumasok! Buti na lang ay sana matamaan to kay batang billiard.
Nanginang lang ito.
Tingnan natin be kung masushoot ba to. Pag mashoot to niya mga amigos, mananalo talaga tong batang to.
Walang swerte.
Whoops. Tingnan natin. Alright. Ay, ay, walang swerte. Nako. Wala talaga, hindi para sa kanya ang panalo. Okay lang naman kasi match naman ang laro. Bata versus malaki.
Wakha na yun.
Bata versus si Kuya. Ayun oh, baka na ang ginagamit. Tingnan natin kung shoot ba yan.
Natalo si Indoy. Ang batang Indoy.
Ayan, doon lang talaga.
Natalo ang batang Indoy.
Na-shoot talaga eh. Sayang, natalo.
Talo ang batang Indoy.
Okay lang naman natalo. Eh, bata pa naman eh. Ano pa yan? Mas gagaling pa.